Yo mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Meron tayong nakita dito mga kamatik, si share ko, gawa, gawa niya mga kamatik. Kumbaga langay-langayan kung tawagin dito mga kamatik. Yari sa tingte pero okay naman nalipad. Yan, bata lang gumawa yan mga kamatik. Ngayon bata pa lang, pagkalaki na ito mga kamatik, mahusay na gumawa na ito. Ang ginamit niya mga kamatik, puro scotch tape na yung pandikit. Imbis na rugby, scotch tape naman. Pwede naman siya mga kamatik. Puro scotch tape, may patunog pa siya mga kamatik. Pero yung mga kamatik, maganda din ang lipad niya mga kamatik. Siya gumawa mga kamatik.
Drone no, manong.
Sige, paliparin mo.
Drone.
Yung mga kamatik, naikot pa kasi wala siyang masyadong hangin. Pero mamaya-maya yung mga kamatik, may hangin na yung mga kamatik. Ako na magpapalipad mga kamatik.
Una video ni Manong. Ay, saranggola na lang.
Dahil sa una pa lang mga kamatik.
Ano hagis ko?
Yung mga kamatik, hahagis siya mga kamatik. Susubukan natin mga kamatik. Okay. Okay. Sige. Oh, ano balita? Yung mga kamatik, okay na yung kanyang ginawa mga kamatik. Lumilipad naman. Ito yung may gawa mga kamatik.
Yung mga kamatik, siya gumawa niya ng kanyang lawin mga kamatik, yung langay-langayan. Yo mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat.
Ano oras ka umuwi, Manong? Ano oras na, Manong? Ano oras na, Manong?
Mamaya.
Ano oras na?
Wala pa. Yo mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat.
Duka matik.